Isang star na nga lang pala ay makakamit ko na ang mythic dahil hindi ko pa naranasan mga 10 years na.
Parang matagal na yan ah.
Hindi ko na din papatagalin pa kaya in-invite ko na agad si Bossing.
Boss! Oy! Ay, boss!
Yo.
Nagpick na ako ng pangmalakasang tank para sure win. Eto na ang nag-iisa. Walang iba. Malakas ang lineup ng kalaban pero hindi yan uobra sa ating bida.
Palpaksak yan!
Bilang mabait ako ay samahan natin si Commander lagi dahil combo kami gaya na lang neto.
Bring forth a worthy opponent. Here in the name of justice.
Nabigyan na naman namin yung mage nila kaso eto naman nangyari sa akin.
Enemy has been slain.
Akala mo makakalusot ka eh.
Pagkabuhay ko ay pinagtripan na naman namin ang Pakno.
No battle is truly lost if you learn something from it.
Free.
Make every move count.
Nag-invade naman ang kalaban kaya tumulong na din ako at eto nga nangyari.
Slain. Slain.
Doon ka nagkamali.
Bilang top 1 tank sa balat ng ML ay nag-glow na nga ako sa turtle para di na makalapit ang kalaban.
For honor!
An ally has slain the turtle.
Unstoppable might! Over?
Kill.
Dumilat ka nga. Kaya hindi ka tumama-tama eh.
To the rescue naman ako sa mid lane kaya eto naman ginawa ko.
Free.
Tawa-tawa ka pa?
Dumalaw naman kami sa bot lane dahil kinakagat na ng aso yung MM namin.
Kill.
Justice.
Sakto eh, oh.
Time yet.
Tumulong naman ako nag-push sa bot lane.
Overthrow! Bring forth a worthy opponent.
Slain an enemy.
Expected more of a challenge.
Monster kill. An enemy has been slain.
Nagkakagulo sa mid lane kaya sumama na din ako.
Yan, mamalasing ka niyan.
Kill. Kill.
Pagkabuhay ko ay bumawi naman ako agad.
An enemy has been slain. Killing spree. Our turret has been destroyed. Double kill. An enemy has been slain.
Dumalaw ulit kami sa bot lane para balhin yung MM nila.
An enemy has been slain.
Kaso nung pagdaan ko sa mid lane ay nagkahabulan na nga.
Initiate retreat.
Press the advantage!
Three.
Pagkapuno ko ng buhay ay ako naman ang nanghabol sa mga bulbol.
Overthrow!
Mega kill. Request backup. An enemy has been slain.
Nagdef naman ako sa top lane at eto nga nangyari.
Loyalty needs no proof. It's earned in the crucible of battle. Show me what you're made of!
Request backup. Monster kill. Been destroyed. Your team destroyed.
Ano mga naman ang swerte? Talagang
An enemy has been slain.
Sumugod naman ako sa mid lane kaso eto naman na pala ko.
Loyalty, honor, respect. This is my creed.
Naku, patay.
Fury! It's not my time yet.
Double kill. Triple kill. Damn!
Nanggugulo naman ako dito habang kinukuha ng kakampi ko ang Lord.
Unstoppable might!
Legendary! Request backup! Request backup!
Make every
Legendary!
Kaso nakuha ng kalaban ang Lord pero ang kapalit naman nun ay naubos sila.
Launch attack!
Bring forth a worthy opponent.
Nag-all mid na nga kami at nung nakita ko yung MM nila ay sinundot ko na agad kaya naman tapos ang Mobile Legends.
Victory!
Yes, sir!